O, yan. So yun mga ka-idol, bali luto na mga ka-idol, oh. Mga ka-idol, sarap ng ulam natin. The best to sa ating katawan. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, pagod maglaba mga ka-idol. Eh, ayun mga ka-idol, oh. Bali, kuhaan ko yan. Ayun, may tubig na tayong dalawa. Tapos, gutom mga ka-idol. Mamaya ko na yung kuhaan mga idol. Kuhaan ba? Kanang banlawan mga ka-idol. Kay gutom man, no? Kaya mayroong binigay sa atin mga idol. Na kuhaan ba mga idol, ah? Bali, ibahagi ko lang sa inyo to mga idol, no? O, against the light mga idol, dito tayo. Yan, yan, yan. Bali, may binahagi sa atin, may biyaya ba dumating sa ating buhay na habang ako ay nag-a-upload mga idol, gabi yun eh. Habang ako nag-a-upload at naghihintay ma-upload siya, eh dumating si kapatid ni Kuan, taga Zamora ba, kapitbahay lang to ni Kuan, nila Idol Katik at Kamaring at Master Ramel doon, kapitbahay lang doon siya. Ang pangalan niya si Kuan mga idol. Binigyan tayo ng Kuan mga idol ba, yung binaksan daw. Binaksan daw yun mga idol. Pakita ko na lang sa inyo mamaya ha. Shout out pala kay Noy Lino. Oh, Lino Rufilo. Agor. <laughs> Kapitbahay ni Kuan to. Oh, hindi lang ako nag-on cam mga idol. Bali kapitbahay to ni Master Ramil at Idol Katik. Kamaring ba? Doon. Zamora. Kapitbahay lang sila. Hindi lang ako nag-on cam kay nag-upload mga ako doon. Naghintay tayo ng yung ating content na ma-upload sa ating munting channel. Ayun, binigyan tayo ng kuan mga idol, binaksan daw yun. Oh. So yun mga idol, magluluto tayo ng ating umagahan para kakain tayo mga idol, no? Bago natin ibanlawan yung ating kuan, pagkatapos natin banlawan, manguha tayo at patuloy tayo doon sa ating gardening. Oh, hindi pa yun tapos mga idol eh. Kay marami pa man tayo gagawin, no? Update update ko lang kayo sa ating gardening mga idol hanggang blooming mga idol ba? Kung babae pa yan, naging blooming. Agor. <laughs> Gardening yan eh. Gardening. Pagandahin natin yung ating ginawa na garden, no? Yung iba't iba nating kuan ba? Yung ating mga gulay, no? O yun. Ah, pero dalda naman si Idol si hindi matapos. Kaya pakita ko na lang to sa inyo mga idol. Bali, set up ko muna to, yung ating cam, at pakita ko sa inyo to kung anong tawag sa inyo to, no? Ito yun, yung binaksan mga ka-idol. Set up ko na muna to mga ka-idol, no? Ha? Ha? Diyan muna kayo kay set up. Babalik ka tayo, babalik. Yo, yun mga ka-idol. So yun po mga ka-idol. Bali ito yun. Yung binaksan mga ka-idol ba? Anong tawag sa inyo to mga ka-idol? Ito ba? Oh.
Ayun oh. Oh, di ba? Tawag dito binaksan mga idol. Kuan ba kanang bantiyong. Kumbaga tawagin sa amin, bantiyong. Oh, bantiyong to. Bantiyong na binaksan mga idol oh. Ang haba. Binaksan. Yun mga idol, ito yun. So, ito yung ating mga sangkap mga idol. Ito lang. Ito. Bawang. Siyempre, yung wow magic sarap at mantika konti. Saka ito. Tinanggal ko na yung pangalan mga idol. Baka tayo'y kuan ba mga idol, ma copyright no. Kuan to. Sardines. Oh, with spicy. Oh, spicy mga idol. <clears throat> Bali, hiwain ko muna to mga idol. Tapos <clears throat> magluluto tayo. Naubo ako mga idol. Makati yun dito ko. <coughs> Excuse me po. Excuse me po sa lahat. <clears throat> Gawin natin ito ng sinabaw kasi masarap sa umaga kumain ng sabaw, no? Sabaw. Oh, sabaw. <laughs> Sabay niyo ako mga ka-idol. Mamaya, ano? Bali, hiwain ko muna to para hindi lang ako siguro mag-on cam, no? Kay, para hindi na tayo haba, no? Kuhan lang to eh, mabilis lang to. Hiwain, tapos balatan natin. So, kita-kits na lang tayo sa pagluluto, mga ka-idol, no? No? So, yun mga idol. Kita-kits mamaya mga idol ha, sa pagluluto ha. Saka pagkatapos natin maluto, sabayan niyo akong kumain sa umagahan mga idol, no? Ha? So yun mga idol, mamaya, kita-kits tayo. So yun mga ka-idol, bali tapos na natin gatain mga ka-idol. Oh, di ba? Oh, kang pala to mga idol. Patula mga ka-idol ba? Yun, nabigkas ko din mga ka-idol. Yung Tagalog na yun. Yo, patula na binaksan mga ka-idol. Bali tapos na. Eh, nakakuha na tayo mga ka-idol. Yun, no? Tapos na natin hiwa-hiwain mga ka-idol ba? Siyempre, lagay na natin, buhos na natin to. Yung ating mantika. Tapos, yung ating sangkap. Ayan. Tapos, mikos-mikos natin. Ayan. Hintayin natin mag-brown. Mabilis lang to mag-brown kay mainit naman yung ating kawali at yung ating mabilis lang mainit yung ating kawali mga idol kay nilakasan ko man ang apoy mga idol kay gutom na mga idol ay. Ito mga idol, buhos natin to. Agaroy. Woo! Ayan, tumalsik sa aking kamay mga idol. Eh, mag-ingat kayo kung magluto kayo ha. Yung may kasamang mantika kay baka sakaling talsikan yung ating mata. Yung ating mata mga kaidol ba, baka talsikan. Pag talsik sa mata, ganyan lang, isa isa na lang yung ating mata. Ano? <laughs> Aguroy! Kaya mag-ingat tayo. Uno, no? Kung mantika yung ating pag may kasama tayong mantika ba, magluto, yun. Ingat tayo. Mas maganda pag may sunglass tayo, no? Ay, kalimutan ko yung sunglass, mga ka-idol. Ay, may sunglass pala kayo tayo dito, mga ka-idol, oh. Oh, oh. Ito, kalimutan ko eh. Ngayon lang na pasok sa isipan ko, mga ka-idol. May sunglass tayo dito. Oh, ya. Ah, titi lang. Oh. Oh, oh, di ba? Oh, nakikita na kayo ng aktor. Aguroy. <laughs> Oh, Ruben. Oh, parang Ruben, mga kaidol, oh. Oh, pero babagsak, babagsak yung ating sunglass kay mababa man lang yung ating ilong. <laughs> Oh, mababa yung ating ilong kaya ganyan natin. Oh, kung pag yuyuko tayo ay babagsak to kay hindi masasabit yung ilong natin kay mababa. <laughs> Oh, mga kaidol. Oh, late, late na yung kan, mga idol. Ngayon lang pumasok sa puso't isipan ko, may sunglass pala tayo dito. <laughs> Ay, mga kaidol, mikos-mikos ko, insan ko. Oh, shout out dyan sa lahat ng mga solid kong supporters. Maraming salamat sa inyo, mga ka-idol. Ha? Sa mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel nito, kung saan man kayo sa bansa nagtatrabaho, eh, shoutout sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Maraming salamat sa suporta nyo, no? Sa channel ni Ka Jeff Mix Vlog, sa ating munting channel, no? Oh, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, mga ka-idol. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng nakapindot doon, yung in-upload natin kanina, kaninang umaga. Maraming marami pong salamat sa inyo, mga ka-idol, no? Buhos na natin ito. Puro daldal na si Idol Jeff. Oy, hindi matapos, oy. Lutuin na natin to, mga ka-idol. Ay, nakakita na kayo ng Coco Martin. <laughs> Eh, Okong, mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Oh, Okong yung tawag ko sa kanya, mga idol. Bagong pangalan niya, mga idol. Kay, yun, dito ka na. Dito na yan titira, mga idol, eh. Kinausap ko minsan-minsan yan si Tukoy, mga idol. Sabi ko sa kanya, kung di ka uuwi, kung okay lang, kung umuwi ka, punta ka dito, balik ka naman dito, okay lang. Pero tatawagin ka ngayon na pangalan mo, tandaan mo, Okong. <laughs> No? Unique yung pangalan niya, mga kaidol, no? Okong, Okong, Okong. <laughs> Ibuhos na natin ito, mga idol, ay. Oh, kay gutom na, mga idol. Oh, ayan, oh. Okay. So, parang sunog na yung ating kuan. Ilagay natin, buhos natin to. Parang nasunog yung ating kuan, sangkap, mga idol. Sardines, mga idol ba? Lagyan natin konti ng tubig. Tubig yung nilagay ko, mga idol. Para may sabaw-sabaw tayo, no? Kay masarap ang kumain sa umagahan ng may sabaw tayo, mga idol. Oh, mikos-mikos ko yan. Timplahan ko to, mga idol. Pag kumulo na yan, timplahan ko muna. Yung ating Magic Sarap, wag naman natin ipakita kay maka-copyright tayo, mga idol. Sayang yung ating content ginawa, no? Walang pumasok na dollar. Pag na-copyright tayo. Oh, yan.
Tapos yung asin. Mamaya lagyan ko yung asin pag kumulo na. Pag kumulo na mga idol, bali, ready to eat, ready to fight, ready to mukbang tayo sa umaga mga idol. Sabayan nyo ako mga idol, oh. No? <laughs> Woo! Lupit ng ating sunglass mga idol, oh. Kaso lang, pag yumuko tayo, hindi sasabit kay mababa man ang ating ilong. Oh, ganyan yung Pinoy mga idol, no? <laughs> Oh, proud man tayo sa mga Pinoy mga idol. Oh, mahaba. Kulang lang yung katangos ng ilong. Para na si Kwanto, si Coco Martin. <laughs> Woo! Natawa ko kanina mga idol si Okong ba, si Tukoy natin. Habang ako nag-a-upload sa kanina yung ating content kaninang umaga mga idol. Maraming salamat sa lahat ng nakapindot ha. Ah, super lumapit sa akin mga idol. Tapos gumaganyan, ganyan-ganyan yung kanyang dila ba, no? Bali, ibahagi ko sa inyo mga idol kung anong nangyari sa akin kanina. Oh, tilap-tilap siya dito sa aking paa. Ganyan. Tapos naamoy ko mga idol, sobrang baho mga idol. Eh may balon naman doon sa kapitbahay namin. Ah, tamang-tama. Dinala ko siya doon, niliguan ko siya mga idol. Ayun. Doon yun naisip ko yung kanyang pangalan, Okong. <laughs> Mga idol, tama na tong daldal mga idol. Ay, kita-kits na lang tayo pag naluto na yan. Doon tayo magmumukbang mga idol ha. Sabayin niyo ako sa umaga ha mga idol. Oh. Kay gutom na mga idol. Oh. Yun mga idol. Kita-kits mamaya ha. Sabay tayo mamaya, no? Yun. So yun mga ka-idol, bali luto na mga idol, oh. Oh, ito yung mga idol. Yan. Siyempre pakainin natin si Okong. Ito mga idol, sa kanya. Dalawa to eh. Oh, dito ka na lang. Diyan ka. Yan mga idol. Eh, kuha muna tayo. Hugas muna tayo ng kamay mga idol. Bayin niyo ako mga idol. Sa ating kain mga idol, sa umagahan, sarap yung ating kuan. The best talaga. Yung gulay mga idol. Ay, ayan oh. Oh, di ba? Oh, ito yon. Luto na mga idol. Ano bang hinihintay natin mga idol? Kumuha na kayo ng plato dyan. At sabayan nyo ako mga idol. Yan. Bago natin subuin to, pasalamat muna tayo mga idol, no? Ama, marami pong salamat sa biyaya mong binigay mo po sa akin po, Ama. Tatanggapin ko ito, Ama, sa pangalan po ni Ginoong Kristo. Dakila namin tagapagligtas. Amen. Yo mga idol! Kain tayo mga idol! Ay, bahog natin to mga idol. Ay, bahog ba? Buhos natin tong sabaw na. Oops! Ah, <laughs> nagulat ako dun ah. Nag-away sila mga idol. Inaway siguro yung syota niya ba? Inaway. Ganyan talaga pag may syota mga idol. Mag-aaway, no? Kung sino may syota dyan. Oh, bihira, normal lang yun. Mag-away. <laughs> Ay, kain na tayo ay. Oh, mga idol oh. Oh, mga idol. Unang subo para sa inyong lahat mga idol oh. Ah, init-init pa mga idol. Napasok yung kuwan ko. Hindi dito ah, kuwait. Mainit pa mga idol. Ibahog natin to mga idol. No? Oh. Ah, sarap mga idol ay. Yan. Shoutout po kay Noelino Rapelo. Dahil sa kanya mga idol, nakakain tayo ng ganito, binaksa ng mga idol. Patula na binaksa mga idol, mahaba mga idol. Yung patula na normal lang, ganyan lang mga idol, no. Ayun, binaksan. Pinataas, pinahaba. Tas yung ulo niya, pinaganyan. Yan, binaksan yung mga idol. Tawag, kung baga tawagin dito sa aming province. Sabi niya eh. Sabi niya sa akin, binaksan daw yun. Yun, kain po tayo. Ma'am Mariposang Asol. Yun, kain po tayo, ma'am. Sir Ronel, kain po tayo. Sir. Mga solid kong supporters dyan, kain po tayo sa lahat. Silent viewers, sa mga bago natin subscribers dyan, mga bago natin kaibigan, kain po tayo. Kain tayo sa lahat ng mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man kayo naroroon, nagwo-work sa iba't ibang bansa. Yun. Kain po tayo mga ka-idol. Tumunog na naman yung ibon. Sabi ng ibon, chik, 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 chik. <laughs> Tukoy, huwag mong galiwan ito, Koy. Baka matumba yan. Nandito naman si ilalim mo eh. <laughs> Matumba yung ating kamang kayo ba? Diyan ka lang. Inaway ka ng jowa mo? Agoroy, oy. Ba't inaway ka? <laughs> Kain na lang tayo, oy. Oh. Bigyan natin si Tukoy, be. Kay inaway man siya. Dito ka. Tapos na ka. Dito ko, hindi pa. Dito ka, dito. Dito ka sa tabi ko. Yan. <laughs> Sabawan natin. Okay. May sardines man to. Nice sardines mga idol ba? Diyan ka. Okong. <laughs> Okong, okong. Patuloy tayo kain mga idol. Buhos na natin to lahat ay kay malamig naman. Malamig na. Lagay natin dito. Saan ba ito ilagay? Dito lang. Yan.
Mga idol. Like mga idol. Sarap ng ulam natin. The best to sa ating katawan. Yung baga tawagin sa amin yung sardines dito mga idol, nasa loob na yung lata ba, na, yung isda nasa lata. Kung baga tawagin namin dito, tinapa. Yun, tinapa mga idol. No? Tinapa yun mga idol. Dito kumbaga tawagin sa amin. <clears throat> Busog ako mga idol. Bilisin natin kain mga idol. Kay shout out pa man tayo. Daming pa-shoutout mga idol. Maraming salamat sa lahat, no? Sa lahat ng nagpa-shoutout, no? Sa lahat ng nag-comment, maraming salamat, no? Sa inyo lahat mga idol.
Mga idol, di man madampot, mga idol. Di na madampot ba? Ganin natin ay. No? Okay. Ay. Bilis, bilis natin kumain kay shout out man tayo. Ay, inom daw sila. Ayan. No? Para hindi tayo haba, bilisin na natin, no? Ay, sana yun? Ay, ito pala. Op, huwag ka dyan. Guroy. <laughs> Tumba na naman yan. Ito. Shout out sa lahat, mga idol. Stokoy. Stokoy, alis ka dyan. Wala na to. O, dito. Dito ka. Yung kanyang kaibigan, mga idol ba? Kaibigan ba yung shota niya? <laughs> Eto. Shoutout sa lahat, mga kaidol. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Sa mga silent viewers. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Sa mga bago natin mga kaibigan, nag-subscribe itong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga kaidol. Sa lahat ng mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, kung saan man tayo naroon sa iba't ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga kaidol. Yun. Shoutout po. Shoutout po ka Ma'am Mercer Puentes, yun. Shoutout po, idol. Nandito pa rin yun sa puso't isipan ko, mga idol, si Ma'am Mercer Puentes, mga idol, no? Dati, tumulong yan dati sa atin eh. Nandito pa rin sa akin sa puso't isipan. Lahat ng tumulong, lahat ng nagbigay ng biyaya, nandito kayo sa aking puso't isipan, nakatatak yan, mga idol. Yun. Yun, mga idol. Ma'am Maripusang Asol, yun, shoutout po. Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yun, shoutout po. May tinuro na naman sa atin na bagong kuan, mga idol, na Latin, mga idol, no? Yun, may bago yung tinuro, mga idol, sa atin. Babanggitin na natin yan pag kumuha na tayo, pag ano man yung ating na content, ituturo ko din sa inyo, mga idol, no? <laughs> Agoy. Masiyahin tao yan si Idol Ronel. Oh, oo. Oh, habang kami nag-usap, nagbi-video call. Oh, sakit, sakit ng tiyan ko, mga idol. Sakit ng tiyan ko dahil sa kakatawa, <laughs> mga idol ba. Aguroy. Yon, shoutout po, sir. Shoutout po kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Shoutout po kay Walter Tupeds, Julie Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Leonardo Navarro, G, Family G, Ana Banana, Sator Pipi. Yon, shoutout po, idol. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga idol. Ito lang yung aking na-flex, mga idol.
Nan Mals Vlog, yon, shoutout po, idol. Rion Gam Ganbas, yon, shoutout po, idol. Di man bigkas, mga idol. Ay, nahirapan man ako, mga idol. Ay, ayun, basta na yun. Ayun, yun. Yun, Rion, Region, Region. Turuan mo ako, mga idol, kung paano bigkasin to. Region, ayan oh. Bilisan natin, mga idol, kay haba na tayo. Puro dalda naman to si Idol Jeff. Ay, oh yun, Rion Ganbas, yon, shoutout po. Glester Daco, yon, shoutout po, idol. Susan Mojica, yon, shoutout po, idol. Arlene Mix Vlog, yon, shoutout po, idol. Ano ba naman ito ay nabubulol, mga idol. Mga idol, Mark Angelo Santos, bago nating kaibigan, mga idol. Shoutout po sa iyo, idol. Marami pong salamat sa pag-subscribe mo itong munting channel na ito. Ayun, shoutout po, idol. Mark Angelo Santos, yon, shoutout po. Cast po, idol, mahilig po to sa manghang, mga idol. Sana masuportahan natin, no. Si Kuan, si Castros Mini Vlog, yon, shoutout po, idol. Edison De Leon, yon, shoutout po, idol. Marlon Pilinio, yon, shoutout po, idol. Mark, tapos na to. Normalen Daguban, yon, shoutout po, idol. Brian Velasco, yon, shoutout po, idol. O, bilisan natin to, mga idol, kay pasensya na, mga idol, ha, kay nabubulol si, ganito lang talaga si Idol Jeff, nabubulol, mga idol, oh, no? Pag binilisan natin, oh, bulol lang talaga. Agoy. <laughs> Woo! Sama ito. Oh, meron din ng sumisigaw doon, mga idol. Shout out daw. Oh, bilisan na. Ang lakas man natin yung boses natin, mga idol, no? Pati yung ating kapitbahay, ay, yung natutulog pa niyan, ay talagang magigising, mga idol. Di naman yung kung ano ngayon, tanghali na, mga idol, malapit na magtanghali, no? Okay lang yun, para at least magising sila. <laughs> Anthony Honto, yon, shoutout po, idol. Gasorot TV, Gasorot TV, yon, shoutout po, idol. Oh, oh ha? Oh, wala na. Oh, yun lang yung akin na kuan, mga idol. Oh. Ayun, yun. Yun, mga idol, marami pong salamat sa lahat ng nag-comment, nag-like, nag-comment, nag-like, nag-share. Marami pong salamat sa inyo, mga idol, no? Sa lahat ng sumusuporta itong Ka Jeff Mix Vlog, itong remix to, mga idol. Remix ba? Remix. Yung DJ ba? Yung parang kuan ba? Halo-halo, mga idol, ano? Bawat content natin ay halo-halo, mga idol, no? O, maraming salamat sa lahat ng mga hilig dyan sa fishing adventure. Shoutout po sa inyo dyan. Sa hilig sa mukbang. Shoutout po sa inyo dyan. Sa hilig sa kumain ng maanghang. Shoutout po dyan sa inyo. Sa mga lan, di naman tayo pinanganak ng joker, mga idol. Ganito lang talaga, mga idol, no? O, di naman tayo, pinanganak lang tayo sa uting ko, mga idol. <laughs> Sa lahat ng mga Bisaya na, eh, yun lang makaka-relate, mga idol. Pinanganak tayo ng kan, pobreng utin, mga idol. <laughs> Ayun, mga idol, marami pong salamat. Hope, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, pagko-content, pag-upload sa ating munting channel, mga idol. Marami pong salamat sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, mga idol, no? Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, mga idol. Balang araw, mga idol, pangako sa inyo, mga idol, ibabahagi ko sa inyo yung tinulong nyo, yung hindi pag-skip ng ads, yung tinulong nyo sa bawat upload natin, sa bawat upload natin, mga kaidol, sa bawat content, mga kaidol, no? Sana ay napasaya ko kayo, mga idol, sa bawat upload natin, sa bawat content natin, sa bawat labas natin, sa fishing adventure. Sana ay napasaya ko kayo, mga kaidol, no? Bali ito lang yung aking ibabahagi sa inyo. Itong aking pamumuhay dito sa aming probinsya, yung aking pamumuhay, yung buhay, mundo ng pagbablog, mga idol. Oh, na simulan na to, mga idol eh, no? Patuloy lang tayo sa buhay ng mundong pagbablog, mga idol, no? Paggawa ng content. Oh, simulan na natin habang nabubuhay tayo, mga idol. Patuloy lang, no? Kung may dumating sa atin na problema, mga pagsubok, eh, hindi man maiwasan yan. May mga pagsubok man tayo darating sa ating buhay, no? Tao lang man tayo, may damdamin, nasasaktan. Di man tayo robot. <laughs> Di man tayo robot, mga kaidol, no? Oh, buti robot tayo kay wala man tayong damdamin. Wala tayo mga kuan, pagsubok na dumating sa ating buhay. Eh, tao lang tayo eh. <laughs> Oh, may kahinaan mga kaidol. No? Kaya wag natin kalimutan yung pag may mga pagsubok na hindi na kaya, lapat lang tayo sa Poong Maykapal, no? Yun, marami pong salamat sa inyo, mga kaidol, no? Sana'y napasaya ko kayo, sana'y nabusog ko kayo. Ay, hindi naman kayo kumain, paano kayo mabubusog? <laughs> Oh, sa lahat ng nagsumabay dyan, kumain, nung kumuha ng plato at nagmukbang tayo, oh, habang kayo nanonood dyan, mga ka-idol ko, <laughs> oh, busog kayo dyan. Yung hindi sumabay, ay hindi kayo mabusog. Kayo, paano kayo mabusog? Wala man kayo kinain. <laughs> Mga idol, sana yung nasarapan kayo sa ating pagsabay sa ating pagmukbang sa umagahan, mga ka-idol. Yung gulay na binigay ni Noy Lino. Oh, yun. Salamat kay Noy Lino, kapatid ni David. Yung David ba? Yung David na hindi yung inutos ng ating Panginoon Diyos, ha, na David dati. <laughs> Normal na tao lang yon si David. O kapatid ni Kuan yon, ni Noylino Rofilo. O, yung nagbigay sa atin ng patula. Yon. Yon. So yun mga idol, dito ko na tatapusin mga idol. Oh. Hahaba na tayo mga idol. Kung saan man naman tayo makarating nitong ating pag-uusap natin, mga pagdaldal ni Idol Jeff mga idol, no. Tapusin na natin to mga idol. See you tomorrow morning. Good evening. It's another day. Agoy. <laughs> See you mga idol. Bye bye, bye bye. Bye bye.